Circular na walang power, paano nga ba ayusin? So unang step, ipapakita ko muna sa inyo na ito ay walang power habang nakasalyak ng X100. Okay, tapos yung kanyang button, wala. Hindi gumagalaw habang nakalagay yung test probe. Okay, so bali unang step, syempre bubuksan natin yan para malaman po natin, matest natin ang problema, yung cord tsaka switch. Okay, kahit na ano, ibig sabihin ng kahit na ano, kahit na anong power tools, no? Ganyan lang i-check. So ano to? Ano nakalagay na to? Okay, buksan natin. Halimbawa, circular. Ito, grinder, jackhammer, impact drill, no? So kahit ano, walang power. So ganito lang i-check yan. Okay, so buksan mo yung dito. Hindi mo kailangan buksan yung makina, no? Buksan mo lang yung kanyang switch para matest natin yung wire. Yan, ganun lang. Okay. Tapos, iangat natin. Ayun, tanggal na. Nako, nasunog. Ito sinasabi ko, no? Pag walang power. Ayan, sunog po siya, oh. Okay, napakadaling ayusin yan kapag ganyan ang issue, sunog lang. Okay? So, bali, jackpot po tayo rito. Ayan, oh, sunog lang, oh. Napakadaling ayusin to. I-test mo yung cord, i-test mo yung switch. Ganyan lang kapag walang power, no? Napakadali talaga. Ayan, useful video talaga yung gawa ni Jeff Repair Man. Ayan, sunog siya, oh. Oh, kita nyo? Sunog. Okay, so ayusin natin yan. Habaan ko na dito para makat natin. Ayan. Turuan ko kayo kung paano mag-test ng cord, no? Paano mag-test ng switch. Oh. Ang talim ng plier, ang talim ng plier ko. Ang talim ito, no? Nabili ko sa online, 120 lang. Ang talim. Ayan, paano nga ba mag-test ng cord? Ganito lang. Continuity. Tingnan mo yung tester, gagalaw yan. I-short natin yung dalawa, yung test probe. Isang test probe, pero dalawang plug. O tapos, may reading, ibig sabihin okay. Yung kabila, may reading, ibig sabihin okay. Kapag walang reading, ibig sabihin cord ang problema. Okay, yan po yung tinatawag na continuity. Ayan, no? So, napakadaling ayusin lang po ito. I-cut mo siya dito. O, tapos, balatan mo yung wire. Tapos, yung dito naman, paghiwalayan mo lang. O, okay na. Finish na. Gawa na. Inayos na natin yung wire. Subukan na natin. Yun, oh. Okay na.